Gigil ako sa inyo. Come again, sir! Come again talaga? Sa palagay niyo, babalik pa ako dito? Mati-pati ka!
Oh my God!
Good evening, sir. Good evening. Magpapagupit po kayo? Wait lang ah, titingnan ko lang. Salon pala to? Ah, opo, sir. Ah, akala ko kasi hardware. Sige po kayo, sir. Ano gupit niyo po, sir? Di ba ikaw yung hairstylist dito? Ay, ba't ako tinatanong mo? Siyempre alam mo kung anong bagay sa akin. Ah, sige po, sir. Ayoko na nga magpagupit. Gigigil ako sa inyo. Paalis na nga ako. Ay, sir! Saan po kayo pupunta, sir? Siyempre, uwi na! Come again, sir! Come again talaga? Sa palagay niyo, babalik pa ako dito? Mati-pati ka!